Yan mga boss, magandang hapon. Nandito na si Boss A. Maglalapag na tayo another blessing mga boss, no? Yun dun sa subscribers bring me natin. Kapag nakasubscribe ka, no? 45K na to, no? Yung instant blessing mo, no boss? Kapag nadala mo yung bring me item natin at nakuha mo yung sobre at sticker at nasigaw mo yung magic word. Pag nagawa mo yon, may 45K ka na instant blessing. Iba pa yon doon sa mapipili mo, sobre number 1, sobre number 2, or yung laptop natin. Ngayon, pag naman di nakasubscribe at walang bring me na dala, okay lang. Sigaw mo lang yung magic word. Pag nakuha mo yung sobre at sticker, papipiliin na kita. Kung sobre number 1, sobre number 2, or yung laptop natin, no boss? Sundan niyo ako mga boss kung nasaan ako. O yan mga boss, andyan na lang yung sobre at sticker natin, ha? O mga boss, nandito tayo sa ano na to, sa lugar na to, ha. May mga nag-request sa inyo dito. Hanap lang kami ng paparadahan mga boss. O mga boss, again ha, nandito lang tayo sa lugar na to, ha. Okay, may mga nag-request sa inyo dito, no? Kung isa ka sa nag-request na itong lugar na to, no, mga boss. Let's go!